So yun guys, ito na yung diaper baby. Tingnan natin. Buksan natin to. Putol yung ano. Dalawa siya guys. So, newborn. Newborn. Dalawa siya. So, yun lang. For today's video. Ayan, may susunod pa guys. Talagang handang-handa na si baby. Ito. Sterilizer para one hundred percent yung germ killed. Thank you guys.